Hindi ko kayang umibig muli. Habang buhay na lang kitang iibigin. Ako'y pinagpala, natagpuan ko na ang hinahanap kong dalaga. Siya ang Diyos sa Diyos sa Diyos ng buhay ko. Diyos sa Diyos sa Diyos ng
So good day guys, at meron tayong nakitang ano, potential natin na maging model ngayon at tindera siya. Ayun, ayun si ma'am. So pipicturean natin, lalapitan natin. Ang ganda ng outfit niya guys at ang ganda ng mukha niya, charming at ang pretty. So para na sa kanya ng lahat eh. Hi ma'am, magandang hapon. Magkano yung ganyan nyo?
Depende. Alin po dito, sir?
Ha?
Alin po dito, sir?
Ayan.
Ito 150, ito 50, this one is
Ganda.
Ito po 50 rin po yung mga bola.
Ikaw ang owner?
Yes po.
Ah, okay. Ang ganda ng mga bulaklak, pati yung <laughs> tindera.
First blood.
Ano ba to? Gusto ka laging nakikita ng mga dalawang mata ko. Baliw sa'yo.
Ayan, ayan. Magkano to ulit?
150 po.
150. Tapos ito mga to?
50 pesos po sa mga
50 pesos.
Bags po, 300 lang.
300. So maganda siya guys. So, maganda, tsaka maganda din yung tindera.
Double kill.
Laging nag-aabang. Wow! Para ika'y masulyapan. Dahil sa ngiti mo lang, okay na ako. Nang dahil sa'yo, oh, oh.
<laughs> Ano pangalan nila, ma'am?
Daniel. Daniel Padilla.
Oy, Daniel Padilla. <laughs> Ngayon lang kayo, ma'am, dito? Ngayon lang kayo dito?
Tuwing Friday to Sunday.
Ah, tuwing Friday. Sure ko maraming pupunta rito na guys. <laughs> Ma'am, kasi ano, I'm a photographer.
Yes po.
Kung okay lang, ano, maging part ka ng content ko. Kasi nakita kasi kita. Oh, no! <laughs> Kasi nakita kasi kita. So naghahanap ako ng pwedeng maging model sa content ko sa Facebook. So kung okay lang, picture lang kita. Mga ilang shots. Oo. Tapos promote mo na rin yung tinda mo. Okay lang? Ah, okay, okay. So nakita kasi kita doon, naglalakad kami. You're pretty, ma'am. <laughs> Yes.
Thank you po.
Taga saan sila, ma'am?
Taga Silang po.
Ah, taga Silang. May experience na sa mga photoshoots?
Yes po. Actually, model po.
Ay, model, ma'am. Ah, model pala si ma'am, nakakagulat. Saan ka nag-model?
Sa catwalk po.
Ay, catwalk. May na-photoshoot din kasi ako nagka-catwalk sa MOA.
Tapos hawak ka ng ano mo, isang ano, isang flowers. Nakaganon ka lang. 1, 2, 3.
So in love talaga, di ko mapigilan na. Pag nakakasama ka, iba ang nadarama. Mga titig ko sa'yo, parang tinutunaw ka sa isip. Crush na you so sexy, can you be my lady? Handa akong iwanan si Neneng B at Lexi. Basta't kay NIK, pamamaya pa baby. Alam mo na ang play pag hinapakita baby.
Unique mo, ma'am, oh.
Sige po, hindi po ako.
Nice. Tapos isang flowers. 1, 2, 3.
Alam ko na natatakot ka na magmahal pa ulit kasi puso ko'y bonita.
Ano pala mga ginagawa sa buhay bukod na nagtitinda ka, mga ginagawa pa?
Ano po ako, nag-work po as an admin po.
Admin.
RMPO Food Service and then financial advisor din po ako ng Sun Life. Sun Life of Canada, Philippines.
Ah, Canada. So marami ka palang pinagkakabalan.
Yes po. Opo.
Bali, ano ka, graduate ka ng college?
Yes, graduate ako ng De La Salle University, HRM student ako.
HRM saan? De La Salle?
De La Salle Dasma.
Sa Dasma.
Mm.
So gaganda talaga mga taga HRM, di ba guys? <laughs> Bili na kayo, ma'am.
The teddy bear looks cute. For Valentine's.
Yan, 300 lang yan. Pag bumili kayo, ma'am, gaganda kayo. Parang si ma'am. <laughs>
So in love with myself, I don't need nobody else. So in love with myself, 'cause for me it is the best. So in love with myself, I don't need nobody else. Baby, you can try, well, unless if you deserve it.
Teka lang, teka lang. Bakit sa iyo kaya ako nahila? Pwede ba? Pwede ba? Sa akin ka na lang, huwag mo na pala pangirapan. Bakit ikaw ang kailangan? Gusto ko ka mahawakan. Di ka lalabas ng bahay mo, kasama mo ang nanay mo. Gusto ko kasama ko, kung saan aalala, ganyan sinasanay ko. Sa sarili para makanto na gusto mo rin, nakuha at napuwi na mulat ka na at gusto mo na ako. Kung mulat ng mata, mulat na ako magkasama. So in love with myself, love with myself.
Okay, thank you kay ma'am, pangalan nila?
Daniel.
Daniel. Bakit Daniel ang name mo?
Sinunod po sa father ko na Daniel. So, <laughs> Hindi ba?
Baka idol niya si Daniel Padilla. Hindi naman, tabi tayo.
Hindi po.
Yan, thank you kay Ma'am Daniel. So, napaka ganda ni Ma'am ngayon, di ba guys?
Daniel.
So ayun, kamusta naman ang buhay tindera?
Okay naman po. Actually, ano, parang, ano siya eh, puno yung schedule ko every day. Work, and then work sa umaga, client sa gabi, sa Sun Life, and then every Friday to Sunday dito ko. Enjoy naman siya. Racket-racket.
Bakit ito yung naisipan mong business? Ito mga gift.
Mga gift items kasi ano siya, madali. Madali siyang humanap ng supplies. And then, tinataon mo dun sa...
Oy, sakto yan, no, sa Valentine's. So, ha?
Dama Polo po yung business ko. Dama Polo yung name. Meron po akong Facebook page and Instagram.
Ayun guys, may Facebook page si Ma'am at Dama Polo.
Opo, yung Dama Polo po. Dama Polo.
Dama Polo. Ano pa? Instagram.
Instagram yun po.
Nagti-TikTok sila.
Nagtitiktok ako. <laughs>
Ano yung TikTok nila?
Daniel Ann Medina, yung name ko talaga.
Ayun, napaki-follow guys. Makikita niyo si Ma'am nagti-TikTok. <laughs> Lang ano, matanong, ang ganda kasi ng outfit mo ngayon, ma'am. Bagay na bagay sa'yo. Okay lang mag-outfit check tayo. The price, okay.
Outfit
Okay lang, ang ganda na outfit mo. Parang Nike. What, anong tawag dyan sa Nike na yan?
Rose Whisper.
So,
Nike Dunk Rose Whisper po.
ang tanong na madlang people, magkano yan?
15.
1,000?
Yes po.
Yes, 15,000 guys. Ting! Tapos yung short, magkano yan? Mukhang mahal eh.
Ano lang to, Thailand. Binili ko lang online.
Oy, ano lang Thailand ah. Mahal yung Thailand ah.
Nasa 1.
1K.
Oh, ganon.
So, third, sa ano? Sa
Sa top, same lang din po ng BSCO.
Sa anong brand niya? PS, sa nails, ayan, sa nails. Sa nails naman.
Sa nails, yeah.
Pakita mo nga yung nails. Ang ganda ng nails niya guys, oh. Napansin ko, ang ganda.
Worth 1 to lang.
Ah, 1 to lang.
10.
Saka naman masaya, di ba? Kahit gano'ng kamahal yan eh. Talagang for sure mo makuha yan eh.
Opo, kasi parang gift ko sa sarili ko yun na parang reward ko after ng hardships ko. Parang ito na rin yung pahinga ko, yung unwind na parang.
Ayan. Anong brand niyan?
Alin po?
Yung relo?
Apple Watch po.
Apple Watch. Anong ano yan? Anong model yan? Apple Watch SE.
SE. SE.
Nasa magkano ang Apple Watch?
I'm not sure, 17 or 19.
Thank you kay ma'am. Thank you sa outfit check natin. At napakaganda niyo. Magandang tindera guys. Oh. Ayun. Thank you kay ma'am.